Ayan, mga kadyang, good morning, have a nice day. Nandito tayo sa mga suki natin. At para yung message na sa atin ng mga suki natin, kaya puntahan muna natin. Ayan, mga suki natin. <laughs> Mag-aantay na ako, <laughs> mga suki natin. Ang tagal daw natin. Ayan. Puntahan muna natin mga kadyang. Ayan, samahan niyo ako at mag-ikot na naman tayo dito sa mga suki natin. Ayan, Paskong Pasko na rito mga kadyang. Ang dami ng parol. Oh. Ayan, oh. Ayan, ang ganda oh. Ayan. Mga kadyang, Paskong Pasko na. Ayan, panahon natin. Ayan, medyo makulimlim mga kadyang, parang ulan. Ayan, update natin sa weather. Ayan, tama na natin. Puntahan muna natin yung mga suki natin. Ayan. <laughs> Inaantay na tayo doon sa mga suki natin. Ayan, let's go na mga kadyang, let's go. Ayan, hindi naman ano. Puro gym, bulag. Ayan naman tayo mga kadyang. Ayan. Ayan, mga suki natin. Ayan, mga dahil parol. Ayan. Ayan, sako. Sako. Ayan, sari-sari, mga karton. Lambre. Ang daming lata. Yan, Paskong Pasko na dito sa street na to. Malalaking parol, may mga maliliit sa gilid. Ang ganda mga kadyang. Ito mga suki natin. Ayan, kalakal na.
Ewan ko sa sugar. Hindi na nano.
Ito pa, kalakal na. Ha?
Ewan ko sa sugar.
Asan ba siya?
Sa school.
High school?
Oo.
Ah, sige.
Oh. Itong bala, kuya, oh. Bala.
Dami, bala.
Itong bala, gusto mo?
Ah, mga ano, mga CD?
Oo.
Oh, sige, sige, lagay mo dito. Ayan. Lagay mo yung mga plastic mo. Ah, lagay mo dito, lagay mo na dyan.
Nagalit yung asawa ko. Bibili pa ba to?
Lagay mo yung plastic. Ayan, ayan. Guys, ano, lagay mo lang muna dyan. Tatanggalin lang natin yung ano, ano yan, yung tawag dyan.
Mga plastic lahat yan.
Yung lalagyan.
Ayan, dami. 1.75. Yan, dami. Ah, diyan, ito pa, may mga player. Kasi meron. Suki natin. Hindi naman ako umayo sa kalakal eh. Kalakal yan. Kailangan natin. Ay, ito, hindi to ano. Alom lang ito. Bakal lang talaga ito. Alom. Alom. Ito, para ito pwede. Pwede ito. Ayan, 1.3, 1.4 na. Pala to. Kalakal pala suki natin ito. Ayan, ito pa. Ayan. Suki natin. Isa. Ay, para lang. Ikaw na. <laughs> Ay, ito hindi na ano ito. Ibang plastic pala ito.
Oo.
Ibang plastic.
Mga plastic yan.
Ito lang, ito lang. Ayan, punta tayo dun sa mga suki natin sa dulo. Sa tayo dito kay Mara. Teka, kunin muna natin itong timbangan natin. Ayan, daming bakal.
Yung ano lang,
Mga bakal mga kanya. Ito pa. Mga baklas na motor.
yung mga ganito kataas.
Ah, mga 5 cubic. Mga 5 cubic. Anong tatak yan?
Ano yata?
Sino ko? Anong tatak mo?
Pasok ako yan.
Ayan. Ay, may aso.
Dali.
Baka mga... Oh, sa ako. Karton isa.
Akin na yung mga karton dito, mga karton ko.
Ha? Meron pa dyan?
Oo.
Oh.
Lagay natin dyan mamaya.
Sige.
Pilmar! Gusto mo magkapera? Kunin mo yung lamesa niya doon na baka.
May mga karton, mga plastic. Ay, mga kadyang, yung nakuha natin. Malapit na magkalahati. Yan pa, magbibigay pa sa atin. So, natin dito. Ayan, sa sako mga plastic. Ayan, tayo natin. Hindi muna tayo. Kunin muna natin yung mga bakal pa. Ito pa, electric pan, mga player, bakal, karton. Tindahan muna natin yung ano natin. Mga bakal. May karton pa tayo doon. Si Dugi, oh. Lungkot si Dugi. Oh. Malungkot ka, Dugi. Sino yung tumawag? Sino yung tumawag? Oh, si Miming. Oh, sinasalubong tayo ng dalawa. Si Miming. Oh.
Ano ba nawawala?
<laughs> Ay, mga suki natin.
Ayun, Beng, oh.
Ha? Ha? Ano yan?
Bakal.
Bakal yung stand na yan?
Oo, bigat eh.
Bakal din.
Puro yan bakal.
Sige, tanggalin mo muna. Tanggalin mo muna yung mga ano, mga putik. Yan. Puro bakal. Puro bakal.
Puro bakal, oh.
Puro bakal.
Solid. Bakal, kuya.
Eh, kahoy to.
Hindi, bakal.
Bakal, ay bakal, bakal, bakal yan, bakal.
Bakal yan.
Sige, sige. Timbangan natin. Oh.
Ano, nakakuha tayo ng paa ng lamisa. Bakal, bigat. Ayan, eh. Kunin pa natin yung bakal pa. Ganda. Parol. Parol ang parol. Pasko, Pasko na. Daming Christmas light, oh. Puro Christmas light, oh.
Beng, halika. Mabibili mo ba ito?
Ramdam, ramdam ang diwa ng Pasko.
Beng, halika.
Ang dami, oh. May sa inchik pa, oh. <laughs>
O, sa gabi. Sa gabi ka pumunta rito, makikita mo yan.
Kaya nga, ang ganda nga eh. Oh.
Be, makikita mo yan sa gabi.
Oh.
Ang ganda.
Kaya nga.
Ay, thank you.
Be, bibili mo ba ito?
Oh.
Halika, pakita ko sa'yo. Baka tanggalin ko na naman eh. Hindi pala bibili.
Ano ba yan?
Yan, yan.
Ano yan? Bakal ba yan? Plastic lang ata yan eh.
Hindi. Oh, ito, tanggalin ko.
Plastic. Monoblock yan. Nakukuha yan. Monoblock nga lang. Monoblock.
Mabibili mo yan.
Oo, 2 piso lang ang monoblock. Mura lang ang kilo niya mga itim na bakal.
Tatanggalin ko yan.
O itim na plastic.
Ah, sige.
Oo.
Yun lang bangko, hindi ano.
Oo. Oo.
Ate, nakalsa, nasa.
Pwede yan, pwede.
Yung bangko.
Bangko, ay yung bangko, hindi nakukuha yun. Yung upuan. Ayan, tapos na tayo kay buhatin natin ito mga kadyang. Sa mga bakal pa sa kakariton. Ayan, nantay tayo yung suki natin ito mga kadyang. Kaya sako-sako. Ayan, mga nakuha natin. Ito mo naman mga kadyang. Ang ganda dito sa gabi. Ito mo puro Christmas light. Oh. Sa daming parol. Ayan. Ito yung mga kadyang. Ang daming Christmas light. <laughs> Ayan. Ayan. Ang daming parol dito sa gabi dito. Ang ganda. Ayan, sa isang street na to. Sa mga suki natin. Ramdam ang diwa ng Pasko. <laughs> Ayan.
Dapat gabi ka nagaganyan dito.
Kaya nga, oo nga.
Napakaganda.
Sarap mag ano dito, no? Mag-video, no? Ayan, mga suki natin. Oo, oh, dahil nag-video. Oo, kasi ang ganda eh. Ganda, ang daming Christmas light mga kadyang. Ang daming parol, yan. Mga parol. Ayan, puno ng Christmas light. <laughs> Ayan. Puno ng Christmas light.
May bodega pala dyan.
<laughs> Nakakatuwa kahit sa umaga matuwa ka kasi ang daming ano eh, Christmas light eh.
Oo, naku, ang ganda rito sa gabi.
Ang daming Christmas light. Oo.
Oo, parang palasyo. Kaya kinakailangan eh, prinsipe ka.
Oo. Kaya nga, kaya nga magsuot ka na pang prinsipe.
Oo. <laughs>
<laughs> Dito talaga pag sa gabi ramdam na talaga yung diwa ng Pasko kasi kita mo naman oh, may malaking parol pa mga kadyang ano sa ibabaw.
Oo. Naku, lalo dito.
Oh, oh, laking parol.
Maraming maganda rito.
Oh, ayan oh.
Pumunta ka dito mga alas 7.
Oh. Laki ng parol nila oh.
Pas lahat yan.
Sa taas oh. Mother parol. <laughs> Mother parol.
Umaga, wala, patay sila.
Ayan, dami Christmas light. Oh, daming maliliit na parol. Oh. Hanggang doon niya, hanggang labasan niya mga kadyang.
Ang ganda basa niya.
Oh, hanggang labasan.
Maganda ka rito, magsuot kang prinsipe. Para kang
<laughs> Ayan, suki natin. Oh. Magsuot daw tayo ng prinsipe, oh. Para makita tayo dito, oh, prinsipe ang dating natin. <laughs> Prinsipeng prinsipe. Ayan. Ayan. Let's go na. Ayan. Salamat mga suki sa kalakal nyo. Bye-bye. Oh, ayan. Ayan, mga suki natin. Mga mababait.
Maray ka ng ano? Maray ka ng...
Mababait pagtulog. <laughs> Wala ba yung suki natin isa dito kasi busy, nagtinda. Si Mother Sugar. <laughs> Nagtinda. Ayan. Ayan, buhatin na natin to, mga bakal. Mga bakal pa tayo. Ayan. Sige, piliin na. Ito, natin. Dami, mga 175. Plastic. Suki natin, nasipag mag-ipon, ha? Oo, sige, sige. Yan, ito mga bakal mga kadyang, sobrang bigat. Yan, lamisa, oh. Yan, saka ito. Kakarga natin mga kadyang. Ito. Kakalahati na yung karga natin. Ito pa mga plastic. Ayan yung karga natin. Kakalahati na. Karga muna natin yung mga bakal yan. Saka mga karton. Dito tayo dun. Punta natin yung mga suki natin dyan. Para mapuno tayo. Yan. Samahan niyo ako mga kadyang. At para mapuno tayo maaga. Ang panahon natin. Ganda ng panahon natin kasi makulimlim lang siya mga kadyang. Hindi naman siya umulan, makulimlim lang. Pabor sa atin. <laughs> Ay, hindi mainit mga kadyang. Ayan. Ayan, let's go. Samahan niyo ako. Pupuntahan natin yung mga suki natin dyan. Yung mga suki natin. Ayan. Let's go. Baka dyan, nagkakarga na natin. Lipat tayo dun. Lipat tayo sa kabilang street. <laughs> Ayan. Mga karton, dami natin karton. Ayan. Lipat tayo dun mga kadyang. Ayan, punta natin yung mga suki natin dyan. Baka may mga kalakala sila dyan. Ayan, suyurin natin yung saka dun. Sa pangatlong street. Ayan, punta natin dyan. Mga suki natin. Oh. Oh. Mamudo na ko yun. Papunta dyan. <laughs> Labas nyo na yung mga kalakal nyo dyan. Yung mga kalakal nyo, ilabas nyo na. <laughs> Ay, mga suki natin. Sabi mga suki natin, mamudbud ako ng pera doon. Magmula dito, papunta doon. Ano, mamudbud tayo ng pera. <laughs> Pag ay ready nyo, pwede. <laughs> Mga kadyang. Kaya let's go. Puntahan muna natin mga suki natin. Ayan, lumabas sa siyaring araw. Natumba dito yung saging mga saba. Saging na saba, tumba. Sayang. Ayan, sumampay sa kuryente. Kawad ng kuryente. Si Haring Araw, lumabas na. Ayan, si Haring Araw. Ayan ang mga suki natin. Antayin natin yung kalakal na suki natin. Balik tayo. Yung mga suki natin dito. Ayan. Ayan. Ayan, mga suki natin. <laughs> Ayan mga kadyang. Ayan. Let's go. Antayin natin yung suki natin. Ah, ito na. Ito na yung suki natin. Ayan, suki.
Hindi ko pala naisabit ang malinis naman loob niya.
Sige, sige. Wilkins.
Tinamad na.
Ayan.
Loko-loko lang yun.
Mga Wilkins.
Magkano ba
Ha?
Bakal, bakal yung ano, bakal lang yan, bakal.
Bakal lang yun. Kikiluhin na yun.
Yung kilo lang.
Kaya buo pa yun eh.
Ay, malutong to. Kasi medyo mababa ang presyo nito.
Sige, okay lang.
Malutong kasi ito, matigas na plastic. 2 piso lang ang kilo nito.
Okay lang yan.
Parang katulad dun sa monoblock na
Paano lang naman?
Oh, ayan, 3 kilo. Oh, may ano ka, may 6 din. 6. Wala na? Wala na plastic? Wala na?
Plastic daw eh.
Wala na.
Wala na? Oh, yan, kalahati yung 0.6. So, may 2 piso pa dito. Kasi 2 piso ang kilo nito. 0.6 lang ang ano. Sige. Piso plus ano, 6, 7. 7 plus ilan to? 8, oh, 9. Ang sabi natin. Ito yung meaning, oh. Yan yung usapan niya. Iba yung ano, yung mata niya, oh.
Taga saan ni Kuya Bakinay?
Parang blue. Ang ganda ng ano, kulay.
Ha? Ah, may ubas ka?
Baby! <laughs> Tara, tara, sa'yo na. Tara na. Ito pa, kalakal pa. Ayan, meaning, oh. Meaning. Tayo na. Yan, mga plastic niya pala. May mga bote. Yan, plastic. Ayan ito, mga plata. Sorry, sorry, mga bote, plastic. Ito si Baby Ho. Yan, Linda. Kaway na, kaway na, baby. Kaway. <laughs> Kaway. Punta natin yung mga suki natin doon. Dulo. Yan, mga suki natin dyan.
Hello, good morning!
Oh, good morning, mga kalakal mo. <laughs> Yan, suki natin. Tulog pa. Yan. <laughs> Ayan, suki natin. Ginising natin. Ayan, punta natin yung suki natin, yung mga suki natin, mga kadyang. Ah, sige, sige. Labas mo na, labas mo. Ayan, yung panahon natin. Yung nakikisama. Yung makulimlim. Nakikisama yung mga panahon natin, mga kadyang. Ayan. Ayan, tayo lang natin suki natin. Kumuha lang ng kalakal doon sa loob ng bahay. Let's go. Mga kadyang, no? Ganda ng mga halaman. Kilala niyo ba yan yung mga halaman na yan? <laughs> Parang mga nyog. Hindi ko kilala yan, yung mga plantita, alam yan. Si Busing, mag-deliver.
Para ma...
Yan, Wilkins. Brown Wilkins. Ayan, mga Wilkins. Ito mga lata. Ayan. Ito pa, mga bote. Sabay natin dito. Ayan, ginawa na natin, inatid natin yung kalakal natin sa sidecar. Ito pa. Ito pa. Sige, salita na. Thank you very big. Ito meron pala siya doon. Oh, may mga plastic bote. Thank you. Ay, marami bote. Meron ito pa mga plastic. Kinukuha ko to 175 ha. Piso ko ako niyan 175. Pag mayroon kayo niyan. Ito natin yung mga suki natin dyan sa dulo, mga kadyang. Yan, let's go mga kadyang. Ayan, panahon natin pag nag-aambo na mga kadyang. Ayan natin ang Wilkins natin, suki natin dito. Marami silang Wilkins. Ah, ambo na mga kadyang, kumaambo na. Ayan, nabuti na tayo ng ulan. <gasps> Ayun, kulimlim. Ayan. Ayan, it's okay.
Wait lang ah.
Ayan, tulungin natin yung mga
Hindi.
ayan.
Pare, pabili ka na na.
Oh, may Yakult pa si Tropa. Ito na. Nag-iikot na yung Yakult. Ayan. Oh, Boboy! Nana, Boboy! Boboy sa taas yung Philippines. Tayo natin si Boboy. Chinese New Year. Tagal ni Boboy. Pumunta tayo ng ulan mga kadyang.
Ayan, kulimlim na. Malapit na tayo mapuno mga kadyang. Puno na tayo. Kaya dadagdagan lang natin. Ito na si Boboy. Dalawa lang, Boboy.
Tayo sa ano.
Dalawa, baba, baba muna, papasok. Okay, dalawa. Dalawa lang. Meron 11. Dalawa lang pala.
Ito pa, meron pa, oh.
Meron pa dyan, sige. Ayan. Ayan, tatlo. Ano?
Naglagay-lagay ng mga tubig eh. Meron pa doon sa ilalim ng ano, hagdan.
Tingnan mo doon, Buboy, baka mayroon pa.
Wala na. Sa ilalim ng hagdan, meron pa nga.
Oh, mayroon pa daw sa ilalim ng hagdan.
Taka dalawa nasa taas ng Tita Beng mo. Kulit dito eh.
Ayan, ayan, kunin mama.
Ano
Ayan, puno na tayo mga kadyang. Pero pupunuin pa natin yan. <laughs> Punta tayo doon sa pang-apat na street mga kadyang. Para mapuno na tayo. Sana marami tayong makuha doon. Ayan. Madami nating Wilkins. Ayan, mga Wilkins. Ayan. Mga bakal. Mga bakal na ito. Ayan. Sana makapuno tayo ito. May mga karton tayo. Mga karton.
Ah, oo, kagabi wala na.
Tayo.
Ah, silang dalawa ng General?
Mga kadyang, oh, hinabot na tayo ng ulan. Oh. Umulan na. Yan. Ayan, mga kadyang. Pupunta pa tayo sa dulo. Baka mayroon din mga suki natin. Kaso umuulan mga kadyang. Umuulan. Ayan. Sumilong muna tayo dito. Ayan. Silong muna tayo. Patila muna tayo mga kadyang. Hindi tayo pwedeng magpabasa. Ano na tayo? Pinawisan tayo. Ayan. Ano, suki tayo doon. May mga bote na sa labas. Pero umuulan mga kadyang. Patilain muna natin. Bawal sipunin. <laughs> Bawal sipunin. Ay, si Haring Araw, oh, nagpapakita, oh, pero umuulan. Oh. Umuulan, nagpapakita siya. Tayo, sumilong tayo dito sa tindahan. <laughs> Let's go. Mga kadyang. Tayo. Ang layo na ano natin, sidecar, nandun sa dulo. Pick up na tayo dito sa panglimang street kasi yung suki natin na pinipick up pa ng marami. Hindi
Ya, kailan ka pumunta doon?
nakarating, ha?
Kailan ka pupunta doon?
Bukas, Boboy, bukas.
Hindi tawag dito. <laughs> Hindi pumunta dito kasi nagtitinda sa school. Kaya hindi tayo napuno doon sa isang street. Marami kasing kalakal. Nag-iipon talaga siya ng kalakal. Kaso wala siya. Nandun siya sa school nagtitinda. Kaya ayun, umabot tayo sa dulo ng ka-streetan dito. Ayun, mga limang street na tayo. <laughs> Eh, pero mapupuno na tayo mga kadyang. Ayan, ito. Lapit na tayo mapuno. Susunod ka na lang, madam. Susunod ka na lang. Ay, ito din ako kuha. Kabibinta mo lang sa akin.
Ano to kasama?
Hindi na ako kuha yan. Yung mga plastic, yung mga bote. Ay, mga suki natin. <laughs> Ay, mga suki natin. Bukas pa sana tayo dito mga kadyang. Problema, hindi natin na-pick up yung sa unang street doon kasi wala yung natin suki natin doon. Na nag-iipon ng kalakal. Maraming kalakal siya palagi. Kaya hindi tayo nakapuno doon. Kaya umabot tayo dito sa panglimang street. <laughs> Dapat bukas pa natin to babalikan dito. Pero yan, ikutan na natin kasi hindi pa tayo puno. Yan. Kakaulan lang dito mga kadyang. Basang-basa yung kalsada. Yan. Yan, lumabas na si Haring Araw. Yan, si Haring Araw. Lumabas na. Yan. Ito na si Madam. Sama natin to. O yan, 2.6. May 2.6 ka. Mga kadyang, naglagay na tayo ng extension. Extension na natin. Kasi puno na tayo mga kadyang. Kaya pa tayong kukunin dun sa dulo. Mga suki natin dun. Ito mga karton. So, si Ninong, sarap ng upo. Yan, punta ko na natin mga kadyang. Para makauwi na tayo maaga. Maaga o hapon na. <laughs> Abot na tayo ng ano, tanghali na naman. Mga kadyang. Si Busing. Nakakalakal ni Busing. Eh, layo ng pinahakutan natin. Nasa dulo yung sidecar natin mga kadyang. Yan. Mabasa si Haring Araw.
Sinsya na, inayos ko muna yung sidecar ko kaya wala na tayong paglagyan. Nag-extension muna ako. Kaya natagalan ako, saglit lang. Ayan, natin.
Ano na pala sira. Ito, hindi ko alam kung sira. Wala na.
Wala na talaga. Sige.
Ewan ko, tignan na baka makayanan mo.
Ito wala na rin talaga. Boy, laki ng butas. Laki ng butas.
Kailan
Sige. Laki ng butas. Okay. Sige, okay lang. Kaya mo lang. Dami mga bote, plastic, upuan, nasira. Yan yung mga suki natin. <laughs> So, sayang yan. Ipunin mo lang yan kasi pera yan.
Kaya nga, Iba nga yung mayaman sa ano.
Meron yan nag-iipon sa akin. Marami nag-iipon sa akin. Sipag na mag-iipon. Diyan sa dulo. Nakaka 400 siya.
Kaya nga.
Oo, mga gano'n.
Eh, sa dami ng basura nila.
300. Iniipon nila. Iniikot nila dito yung mga bahay-bahay.
Ah, kumukuha sila, tapos iniipon din nila.
Kinukuha niya. Oo, kinukuha talaga. Tapos binibenta sa akin. Iniipon sa akin. Oo. Tapos binibenta sa akin. Nakaka 400, 500. Oo.
Magganon na kita tayo araw-araw.
Oo. Iniipon nila. Naghihingi sila.
Ay, amin na lang yung kalakal nyo.
Naghihingi sila sa mga bahay-bahay. Yung mga kalakal, kinukuha nila.
Kasi iba tinatapon na din nila.
<laughs> Oo, hindi na natapos sa basura, sayang, di ba? Oo.
Tapos pag nakamagdating, tsaka na nagbenta.
Oo. Oh, siyempre, oh, ganun talaga. Oo, oo.
Bukas sisimula na ako.
Maramihan. Oo, basta masipagan mo lang mag-ipon. <laughs> Ayan, oh.
Hindi kailangan yan may, <laughs> ang kailangan yan may ano, may space.
Oh, kaway, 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 kaway. Oo. Oo, may space kailangan.
Hindi pwedeng yung tambakan mo, harapan mo.
Oo. Oo. Mga kadyan, class na dyan, mga kadyan. Tahan natin. Baka nakakuha natin yung mga kalakal dyan, pauwi na tayo. Punong-puno na tayo mga kadyang. Si Haring Araw, lumabas na. <laughs> Mainit na. Ayan, let's go. Tahan natin yung mga suki natin sa dulo. Ayan, yung basura, oh. Mag-ubusi na. Let's go. Ayan, mga kadyang, karga na natin to. At punong-puno na tayo mga kadyang. Ayan. So, pauwi na tayo. Kamada na natin to. At tanghali na. Ang dami nating Wilkins. So, may mga galon tayo. Mga galon. Ito, mga karton pa. Ayan. Tanghali na tayo. Ayan. Mag alas 12 na. Kaya uwi na tayo. Ayan, kamadahin natin to. Mga kadyang, pauwi na tayo. Ayan, punong-puno na tayo. <laughs> Dami nating Wilkins, mga galon, ayan, mga bakal na upuan. Ito, mga monoblock. Karton, ang dami nating karton. Ayan. Ito tayo, meron tayong mga bakal dyan, electric fan. Ayan. Mga bote, dami natin bote, plastic, lata. Ayan, mga 1.75, marami tayo dyan. Ayan, pauwi na tayo.
Thank you for watching mga kadyang.
Bye.
Please subscribe my YouTube channel.
Ayan, let's go.
And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.